Palakpakan po natin ang ama ng lungsod ng Maynila, Yorme Isko Moreno Domagoso.
Magandang araw sa inyong lahat. Pasensya na kayo. Paus na paus ang boses ko. Masyado nyo naman ako na-miss. Sinunog nyo ulit yung bahay nyo. Kung gusto nyo ako lagi makita, kung pwede nyo naman ako makita nang hindi nyo nasusunog yung bahay. O hindi, una, siyempre, nalulungkot kami. Ang hirap, ano? Ang hirap talaga ng nasusunugan. Sa totoo lang ho, kagabi pa ako hindi mapakali dahil sa laki ng bilang ng pamilyang nasunugan. Kaya lamang, may mga ilang individual, kahit hindi nasunugan, gustong masunugan. Tama ba? Gusto niyo ba sunugin din natin yung bahay nila?
Grabe.
Nalulungkot ako eh, kasi bakit?
Loko-loko.
Una, hirap na hirap na ang syudad natin. Ako naman, talagang pinipilit kong sinupin yung pananalapi ng pamahalaang lungsod. In fact, nilakihan ko nga eh, para makabuelta kagad ang tao, makabili kagad ng gamit. Eh, ang problema sa iba, dinodoble. Tama ba? Tayo, kayo mismo nakakaalam. Oh. Ako, payo ko lang simple. Ako na rin, sino ba, may Waray ba dito? May Waray?
Waray ko pa eh.
Sabi ng nanay ko, alam niyo yung gaba? Alam niyo yung gaba? Pag nagsamantala ka, may gaba yan. Tama ba? Eh, ako, katwiran ko, hindi ko naman ipagdadamot yan. Bagamat tayo gipit, ginagawan ko ng paraan para tayo makatawid. O, nakita nyo, DSWD.
O meron tayong chicha. Kagabi, wala pang tulog yung inyong direktor na si Jay De La Fuente at saka mga social worker natin. O, di ba kagabi nyo pa sila kasama? Kaninang umaga, kaninang tanghali, luto rito, luto ron. Makachicha lang tayo, makakatawid lang. Tama, mali? Ginagawa nila trabaho nila, tama, mali? O, maraming salamat, DSWD. Maraming salamat, MSW. Ako, kanina pa umaga, naghanap ng pera. Tanong ko, kayo nga ang sumagot. Kayo na ang magbigay ng solusyon para sa akin. Gusto niyo ba mabigyan lahat ang nasunugan? Yung hindi nasunugan, bigyan din natin? So tama ang desisyon. Tama ang desisyon na siya sa atin. Tama ba? So, hindi ka naman nasunugan, nakikisunog ka. Tama ba? Gusto niyo follow up? Pwede.
Sunugin ulit.
Gusto niyo follow up natin?
Sunog.
Oo. Ang ibig ko sabihin, kung hindi kayo nasunugan, huwag na kayong makisali sa dalamhati ng ibang tao. Eh paano? Halimbawa, may totoong nasunugan, nakuha ng hindi nasunugan. Sino kawawa? Oh, huwag niyo nang pag-interesan yung ilang libo na yan. Ang importante, buo ang bahay mo. Nandyan ang thermos, ang TV, ang panty, ang bra, kumpleto. Eh kayo, tama ba? Ang hirap-hirap masunugan eh. Oh. Tapos titirahin pa yung kuryente. Oh. Tingnan niyo yung nangyari sa atin. Diba? Kaya ako wala akong hinangad kundi kaayusan ninyo. Di bali tayong mahirap, basta tayo panatag ang pamumuhay sa lungsod ng Maynila. Kaya, sino man ang nakisapakat, ha, na abusuhin yung kalugmukan ng tao, may gaba yun. O bahala na gaba sa kanila. Magkakakurikong ang buti kaya.
Uray pa ta. Hindi, totoo na kasi naubos ba yung inipon ninyo? Eh ako, gusto ko lang. Oh. Kaninang madaling araw, umaga, gumawa ang paraan ng gobyerno. Hapon, mai-deliver kagad yung tulong sa tao. Halos hindi pa nagpapahinga lahat ng mga ahensya ng gobyerno para mairaos lang, maitawid lang, maibsan yung nararamdamang sakit at hirap ng tao. Salamat sa Diyos, walang nadisgrasya. O, buti na lang. O, pero huwag kayong mawala ng pag-asa. May awa ang Diyos. Makakaraos din tayo. Kaya tayo hindi titigil maging mainam sa gobyerno. Ngayon, ipararamdam namin sa inyo na may gobyerno kayong masasandalan sa lungsod ng Maynila. Sa mga hindi nasunugan, huwag na kayong umasa. Uwi na kayo. Tulog nyo na yan. Oo, kasi naaawa ko baka mamaya kasi may mapagkaitan na isa eh. Di ba? Nakakaawa naman. Kayo man ang lumugar sa kanila. So, bata, ngayon, tayo lahat. Oh, yung 55, no? 55 yung water damage. 51. 51. Oh, na water damage. Oh, magkakaroon din kayo. O, yung mga nasunugan, bawat pamilya, hindi mag-asawa, ah. Nagdo-double entry. Hindi yung mag-asawa, dalawa. Huwag na. Huwag na. Sayang lang. Alam ko, mahalaga ang pera. Pero mas maganda, bukal sa kalooban binigay, malinis ang iyong konsensya dahil kailangan mo talaga ng tulong. Tama ba?
Tama.
Oh. Basta nasunugan ka, huwag ka na mag-alala. Ha? Pumanatag kayo. Bawat nasunugan, pamilya, tatanggap ng 15,000 pesos. Alam niyo ba kung gaano kahirap yon? Alam niyo magkano yon? 33 million 15,000 pesos. Yun ang hinanap ko kanina pang umaga. Naubos na ang buhok ko.
Pwede ba ba? May asim ba? I love you. Mahal na mahal ko kayo. Oo, talaga. Sa totoo. Mahirap ang buhay. Pero at least dito man lang maramdaman ninyo na may gobyernong mabilis umaksyon at tumutugon sa pangangailangan natin. Ha? Huwag kayong mag-give up. May awa ang Diyos. Ha? May awa ang Diyos. Makakaraos din tayo. Ha? Ang ganda-ganda ng ano. Ayun, oh. Ayun ang pinakamaganda. Tayo ka nga. Ayan, yan, yan, yan. Tayo ka dali. Ikaw, ikaw, huwag kang lumingon. Ikaw! Oo. Oh. Ikaw, tayo ka. Tama, sa madami akong mukha nakita, ikaw ang pinakamaganda. Ayun, oo. Oh. Oh. I love you. Oh. Lumuluwag na ba ang damdamin niyo? O mag-ingat kayo. Huwag kayo naglalaro ng apoy. Mag-ingat kayo next time. Mahirap. Eh, yan kasi property ng NHA. Property ng mga pribadong kumpanya. But may awa ang Diyos. Sana makarecover kayo agad. Basta ngayon, makakabili na kayo ng soil. Ref, di kayo yero, 2x2, plywood, kahoy, makarecover kayo kagad. Huwag nyo nang gastusin kung sasaan. Ipantayo nyo kagad. Yung 2x2, ipalo mo sa ulo nung kapitbahay mong hindi naman nasunugan, makikisunog pa. Ha? Mima? Para sa inyo to. Oh, ito hindi galing sa akin. Galing sa pera nyo. Sininop ko lang. Okay? Nandito ang ating congressman. Oh, si Congressman Ernix, si Vice Mayor. Yung mga konsehal, nakabati na ba kayo? Nakabati na kayo. Kaya muli, mag-ingat ka. Tulungan mo kami. Ang mga nag-cut off ng BSW. Bakit ka na-cut off? Oh, wala namang cut off. Ano, klase? Ha? Sinisiyasat kayo. O, gusto nyo ba bigyan natin hindi nasunugan?
Kung kayo ay nasunugan, wala kayo dapat ipag-alala. Tama, mali?
Tama!
Ayun, basta lahat na nasunugan, mabibigyan. 2,185 families. Times 15,000. 51 na pamilyang nabasa. Total, 33 million 15,000. Ganun kalaki. Hindi biro. Marami ng paracetamol yon. Amoxicillin, metformin, losartan, Ensure. Natanggap niyo na ba yung gatas? Mga taas nga kamay ng mga lolo't lola ko. Ayan, mga spoiled sana yan. Mga senior citizen. I love you. O, nakuha niyo ng gatas? O, sige. Mag-iingat kayo. Katulad ng dati, alam niyo may sistema. Pumanatag kayo, magkakaroon naman kayo. Okay? Mag-ingat kayo, ha? May awa ang Diyos. Ibili ng gamit para makatayo agad. Tama? O, baka i-online nyo, ha?
Scatter.
Huwag na, ha? O, basta ako, nagtatrabaho tayo ng maayos kahit na ganito tayo kahirap ngayon. Ay, pipilitin ko kayong itawid. So muli, don't give up. May awa ang Diyos, makakaraos tayo. Pwede ba ako makisuyo? Palakpakan nyo naman ang ating MSW. O, palakpakan ninyo ang inyong barangay. Doon man lang, mapasalamatan natin sila. Pagod na pagod na rin yung mga yan. So muli, maraming maraming salamat. Mag-iingat kayo. I love you. Pagpalain nawa kayo ng Poong Maykapal. Manila! God first. Thank you.
Yes, muli.